Totoo ba ang impiyerno? At totoo ba na may isang lugar na puro kalayo at maraming sinusunog na kaluluwa? Mayroon bang katotohanan ang lahat ng mga ito? At sa video na ito, ating tunghayan at pag-isipan kung ano ang impiyerno. Pagpapakilala. Ang konsepto ng impiyerno ay isa sa mga pinakakontrobersyal at nakakatakot na tema sa teolohiya at relihiyon. Iba't ibang kultura at relihiyon ang nagkakaroon ng sariling bersyon ng impiyerno, isang lugar ng parusa pagkatapos ng kamatayan. Sa kontekstong Kristiyano, ang Biblia ang pangunahing sanggunian sa pag-unawa kung sino ang mapupunta sa impiyerno at bakit. Ang sanaysay na ito ay magbibigay linaw sa mga iba't ibang pananaw at interpretasyon mula sa Biblia pati na rin sa iba pang mga sanggunian ukol sa impiyerno. Konsepto ng impiyerno sa Biblia. At Lumang Tipan. Sa Lumang Tipan, ang konsepto ng impiyerno ay hindi gaanong malinaw kumpara sa Bagong Tipan. Ang terminolohiyang ginamit para sa impiyerno ay Sheol, isang lugar ng mga patay o mundo ng mga kaluluwa. Sa iba't ibang aklat tulad ng Isaias, Ezekiel at Daniel, binabanggit ang Sheol bilang isang lugar ng kadiliman at pagdurusa para sa mga makasalanan. Isaias 66:5. At sila'y lalabas at titingnan ang mga bangkay ng mga taong nagsisalangsang laban sa akin, sapagkat ang kanilang uod ay hindi mamamatay, o ang kanilang apoy ay hindi mamamatay, at sila'y magiging kasuklam-suklam sa lahat ng mga tao. At marami sa kanila na nangatutulog sa alabok ng lupa ay mangagigising, ang iba'y sa buhay na walang hanggan, at ang iba'y sa kahihiyan at sa walang hanggang pagkasumpa. Ang Bagong Tipan ay nagbibigay ay mas detalyadong paglalarawan ng impiyerno. Ang salitang Gehenna ay karaniwang ginagamit na tumutukoy sa lambak ng Hinnom, isang lugar ng pagsunog ng basura sa labas ng Jerusalem, na naging simbolo ng walang hanggang parusa. Mateo 10. At huwag kayong mangatakot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapuwat hindi nangakakapatay ng kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo'y siya na makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impiyerno. At kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo, mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw, kaysa may dalawang kamay na mapasa impyerno, sa apoy na hindi mapapatay. At kung ang sinumang tao ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, siya ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Mga pangunahing tauhan na mapupunta sa impyerno, ayon sa Biblia.
Mga makasalanan. Ayon sa Biblia, ang mga makasalanan na hindi nagsisi sa kanilang mga kasalanan ay mapupunta sa impiyerno. Kasama rito ang iba't ibang uri ng kasalanan tulad ng pagsisinungaling, pagnanakaw, pagpatay, at imoralidad. 1 Corinto 6 verse 10. O hindi baga ninyo nalaman na ang mga liko ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga mapamigay ng laman sa kapwa lalaki, ni ang mga mapakiapid, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga maglalasing, ni ang mga mapanlait, ni ang mga manlulupig, ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. B. Mga huwad na propeta at manggagawa ng kasamaan. Ang mga huwad na propeta at mga gumagawa ng kasamaan ay partikular na binabalaan sa Biblia tungkol sa kanilang hatol. Mateo 7:15-23, Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapuwat sa loob ay mga lobong maninila. Marami ang mangagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagayo'y ipahayag ko sa kanila, kailanman ay hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Mga hindi naniniwala. Ayon sa Biblia, ang kawalan ng pananampalataya kay Kristo bilang tagapagligtas ay nagdudulot ng hatol ng impiyerno. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. Thessalonica 1:8-9, na may ningas ng apoy na maghihiganti sa hindi nangakakilala sa Diyos, at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang pagkapahamak na mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Impiyerno sa iba't ibang tradisyon ng Kristyanismo. Katolisismo. Sa simbahang Katoliko, ang impiyerno ay tinuturing na isang tunay at walang hanggang kalagayan ng paghiwalay sa Diyos. Ang mga mortal na kasalanan kapag hindi pinagsisihan at hindi binigyan ng kapatawaran ay nagdudulot ng hatol ng impiyerno. Katekismo ng Simbahang Katoliko, ang impiyerno ay isang kalagayan ng malayong paghiwalay sa Diyos na siyang pinanggagalingan ng buhay at kaligayahan. Ang kalagayan nito ay tinatawag na kamatayan ng kaluluwa dahil ito ang kabaligtaran ng buhay na walang hanggan. Protestantismo. Iba't ibang denominasyon ng Protestantismo ang may kanya-kanyang interpretasyon tungkol sa impiyerno. Gayunpaman, karamihan ay naniniwala sa literal na impiyerno bilang lugar ng walang hanggang parusa para sa mga makasalanan.
Reformed Theology. Itinuturo na ang impiyerno ay isang lugar ng walang hanggang pagdurusa para sa mga hindi pinili ng Diyos. Evangelicalism. Ang mga evangelical na Kristiyano ay karaniwang naniniwala na ang impiyerno ay isang lugar ng apoy at pighati para sa mga hindi tumanggap kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas. C. Ortodokso. Ang silangang Ortodoksong simbahan ay may kakaibang pananaw sa impiyerno. Sa halip na isang lugar ng pisikal na parusa, ito ay tinuturing na isang kalagayan ng espiritual na pagdurusa dahil sa paghiwalay sa Diyos. Ortodoksong teolohiya, ang impiyerno ay tinuturing bilang isang karanasan ng kalungkutan at paghihirap dahil sa pagkabigo na maranasan ang pag-ibig ng Diyos. Ang walang hanggang pagdurusa ay bunga ng malayong paghiwalay sa Kanya. V. Mga theological na diskusyon at debates. Eternal torment versus annihilationism. May dalawang pangunahing pananaw tungkol sa kalikasan ng impiyerno sa loob ng Kristyanismo. Ang walang hanggang pagdurusa, eternal torment, at ang annihilationism. Eternal torment, ang tradisyonal na pananaw na ang impiyerno ay isang lugar ng walang hanggang pagdurusa at pagpaparusa para sa mga makasalanan. Annihilationism, ang pananaw na ang mga makasalanan ay tuluyang mawawala o maglalaho matapos ang isang panahon ng parusa sa halip na magdusa ng walang hanggan. B. Universalism. Ang universalism ay isang pananaw na lahat ng kaluluwa ay maliligtas sa huli, kahit na ang ilan ay maaaring magdusa ng pansamantalang parusa sa impiyerno. Pananaw ng mga universalist, naniniwala sila na ang pagmamahal at awa ng Diyos ay sa huli mananaig at lahat ng nilalang ay mapapatawad at mapapanumbalik sa Kanya. V. Impiyerno sa ibang relihiyon. Islam. Sa Islam, ang impiyerno ay tinatawag na Jahannam. Ito ay isang lugar ng walang hanggang parusa para sa mga hindi sumunod sa mga kautusan ng Diyos at mga makasalanan. Ang Quran ay nagbibigay ng mga detalyadong paglalarawan ng Jahannam, kabilang ang iba't ibang antas ng parusa depende sa bigat ng kasalanan. Katotohanang yaong mga tumatanggi sa aming mga ayat, aming susunugin sila sa apoy. Sa tuwing ang kanilang mga balat ay mapupulbos, aming papalitan ang mga ito ng ibang mga balat upang kanilang malasap ang parusa. Katotohanan ang Allah ay makapangyarihan at marunong. Quran, katiyakan at katiyakan, ang impiyerno ang pangakong lugar sa kanilang lahat. Ito ay may 7 pintuan, at sa bawat pintuan ay naroroon ang isang bahagi ng kanila. B. Hinduismo. Sa Hinduismo, ang konsepto ng impiyerno ay kilala bilang Naraka, isang lugar ng parusa sa ilalim ng lupa. Ayon sa mga teksto tulad ng Garuda Purana, ang Naraka ay may iba't ibang mga antas at uri ng parusa depende sa uri ng kasalanan na nagawa na. Detalyadong inilalarawan ang iba't ibang mga impiyerno at ang mga parusa na nararanasan ng mga makasalanan tulad ng pagkalunod sa kumukulong langis o pagkakain ng mga mabahong bagay.
C. Budismo. Sa Buddhism, ang impiyerno ay tinatawag na Naraka o Niraya. Ito ay isang bahagi ng samsara, ang walang katapusang siklo ng kapanganakan at kamatayan. Ang parusa sa Naraka ay hindi walang hanggan. Matapos ang isang tiyak na panahon ng pagdurusa, ang kaluluwa ay muling isisilang. Mahaparinibbana Sutta. Naglalarawan ng iba't ibang uri ng impiyerno at ang mga parusa na nararanasan ng mga makasalanan tulad ng pagiging pinirito sa kumukulong tubig o tinutuka ng mga mababangis na ibon. Modernong pananaw at kritika. A. Sekular na pananaw. Maraming mga modernong iskolar at pilosopo ang tumutulig sa tradisyonal na konsepto ng impiyerno bilang isang lugar ng walang hanggang parusa. Ang mga ito ay nagmumungkahi na ang ideya ng impiyerno ay maaaring isang instrumento ng takot upang kontrolin ang pag-ugali ng mga tao. Itinuturing ang konsepto ng impiyerno bilang isang psychological projection ng mga takot at pagkakasala ng tao.
Bert Russell.
Sa kanyang aklat na Why I Am Not a Christian, tinuligsa niya ang ideya ng impiyerno bilang isang barbaric at immoral na konsepto. B. Mga agam panlipunan. Ang mga agam panlipunan tulad ng sosyolohiya at psikolohiya ay nag-aaral kung paano ang konsepto ng impiyerno ay nakakaapekto sa pag-uugali at pananaw ng mga tao. Maraming pag-aaral ang nagpapakita ng takot sa impiyerno ay maaring magkaroon ng positibong epekto sa moralidad, ngunit maaari rin itong magdulot ng takot at pagkabalisa. Naglunsad ng mga pag-aaral na nagpapakita na ang paniniwala sa impiyerno ay mataas sa mga bansang may matinding relihiyosidad kumpara sa mga bansang sekular. Konklusyon, ang impiyerno ay isang komplikado at multidimensional na konsepto na may iba't ibang interpretasyon sa loob at labas ng Kristyanismo. Ayon sa Biblia, ang impiyerno ay isang lugar ng walang hanggang parusa para sa mga makasalanan, huwad na propeta, at hindi nani. Iba't ibang denominasyon ng Kristyanismo at iba pang relihiyon tulad ng Islam, Hinduismo at Budismo ay may kanya-kanyang pananaw at paglalarawan sa impiyerno. Sa modernong panahon, maraming eskolar at pilosopo ang nagtatanong at tumutuligsa sa tradisyonal na konsepto ng impiyerno, habang ang mga agham panlipunan ay patuloy na nag-aaral ng epekto nito sa lipunan at individual. Sa pagninilay-nilay sa konsepto ng impiyerno, mahalagang tanungin ng bawat isa kung paano ito nakaapekto sa kanilang buhay at pananampalataya. Ang pag-unawa sa impiyerno ay hindi lamang isang theological na issue, kundi isang personal na hamon na maaaring magbigay ng inspirasyon sa mas malalim na pagninilay at mas mapanlikhang pakikilahok sa sariling pananampalataya at moralidad.